Kababayan, Cynthia Villar. Naku, alam nyo naman po siguro mga kababayan kung anong ibig sabihin ng Cynthia Villar na issue na to. At saka, alam ko mga kababayan, napanood nyo naman po siguro ang issue ni Cynthia Villar. No? So, tapos na tayo dyan kay Salvador Panelo, kay Roque, kay Cynthia Villar. So, alam nyo po ba? Paki-comment nga po kung alam nyo ang ibig sabihin dito sa ating topic ngayon patungkol kay Cynthia Villar. O, alam nyo ba? Crazy Bob and Ma'am Sha, maraming salamat po sa iyong €5 super chat. Ayan, anong sabi? Malingaw jud ko basta ikaw i-watch Kent, watching from Belgium. Salamat po Ma'am Crazy Bob and Ma'am Sha. No, thank you, thank you so much po. So, alam nyo ba? Hindi pa ba? Alam mo na. Oh, eh, bat adan. Oh, ito, mga kababayan. Alam nyo ba na si Cynthia Villar, no, ay meron na namang hinahawakang lupa na yung isa sa magsasaka nahimatay? Nako, nahimatay yung magsasaka. Oo, lumiyad ganyan, bumagsak sa lupa nung nakita na ang kanilang lupa binuldos. <laughs> Si Cynthia Villar pumunta sa bukid, may bitbit na mga <laughs> bulldozer. Binuldos yung lupa, nahimatay yung magsasaka. <laughs> Diyos ko naman, ganyan ba ang kung naalala nyo noon, nung nangampanya si Cynthia Villar, sabi niya, alam nyo, binigyan ko kayo ng lupa. Kaya, kung ako naman hihingi sa inyo, iboto nyo ako. Kasi pag hindi nyo ako iboto, alam nyo na ang mangyayari. Eh, alam nyo naman hindi nanalo sa Las Piñas. Aba, binuldos! Ah, ito ha, may video ako ipakita sa inyo. Hindi ito fake news. Ah, may video. Diba mga kababayan? Ah, video ito. Si Cynthia Villar pumunta sa bukid. Eh, may kasunod pa nga nagbitbit ng payong eh. Ito oh. Ah, ayan. Cynthia Villar yan, di ba? Ulitin natin. Dito banda. Wait lang. Ano? Wait lang, wait lang. Cancel muna natin yung ano. Balik tayo. Pakita ko sa inyo. Ayan. Cynthia Villar yan, oh. Oh, si Cynthia naman siguro yan. Oh, may bitbit na payong, binidyohan. Oh. Ayan, si Cynthia. Ayan, oh, pinayong-payungan si Cynthia. Ayan, oh. Sa bukid yan. Oh. Sunod. Ayun, binuldos na yung lupa.
Sabi ko sa inyo, asa pa sila? Kay Martin na pagod dito.
Binuldos.
Kasama nila si Kape.
Tignan ninyo yung may-ari ng lupa.
Abogado.
Sabi ko sa inyo, sabi ko nagtago lang yan sila eh. Pagkalit ng pulis, pera na sila.
Namatay.
Ay, sige,
Oh, nahimatay. Oh, sabi nga dito, oh, hoy, oy, Inday, Inday, Inday. Ah, nahimatay. Ah, nahimatay si Mother. Oh, binuldos ang lupa. Oh.
Makikita sa video na tila may mga bulldozer na sinisira ang mga lupain ng mga farmers na ito at makikita rin ang isang farmers na halos mapahiga na lang sa sobrang iyak sa kanyang nakita. Kaya naman siya muna ang video na ito. Ikaw bilang isang Pilipino, ano ang masasabi mo sa pagpasok ni Senator CYNTHIA VILLAR sa isang lupain ng mga farmers? Well, i-comment mo na ang iyong reaksyon sa video sa baba.
Oh. Kita nyo naman to, mga kababayan. Oh. Oh, tumambling, no?
Grabe, viral na. Senator CYNTHIA VILLAR nakuhaan sa kamera na pinasok ang isang lupain ng mga farmers at ito ang kanilang ginawa. Panoorin mo ang video na ito at ikaw na ang humusga.
CYNTHIA VILLAR bukid yan, oh. Ayan, ayan, ang video. Sinusum ng camera. Oh, ayun, oh, may bitbit payong-payong pa, oh. Oh, ayan. Cynthia yan. Ayun, oh, ulo niya, oh, lumabas. Diba? Ayan na, binuldos na.
Sabi ko sa inyo, asa pa sila? Kay Martin na bagay ito.
Sa ano po eh, kasama nila si Kape. Nag-file ng ano, kasama din papunta dito sa abogado.
Sabi ko sa inyo eh. Sabi ko sa inyo, sabi ko nagtago lang yan sila eh. Nagalit ng pulis eh, binira naman nila eh.
Sobrang dala talaga.
Oh, kita ninyo? Nahimatay. Oh, natumba. Eh, bumagsak. Oh, ikaw ba hindi mo bagsak bahay mo bubuldusin? <laughs> Ah, kita niya? Ah, binuldas! Nga, alam niyo sa totoo lang ha, ito mga kababayan. Alam niyo, naniniwala pa naman ako sa kulam, naniniwala pa naman ako sa barang. Ah, alam niyo, naalala niyo si Kris Aquino? Si Kris Aquino, try niyo ipatawas yan. Gagaling yan. Oh, alam niyo, sa totoo lang mga kababayan, si Cynthia Villar, hindi yan mamamatay sa bala. Mamamatay yan sa kulam. Maniwala kayo sa akin mga kababayan. Ako, hindi naman ako mangkukulam, hindi rin ako mangbabarang, pero magulat kayo dyan. Magkaroon ng <laughs> sakit bigla yan. Ha? Ah, magkaroon lang ng sakit bigla yan na hindi matitrace-trace ng doktor kung anong sakit. Nako, sabi ko sa inyo, kadalasan pa naman dyan sa lugar na yan na puro-puro Bisaya. Ah, yung mga lugar dyan, Las Piñas, saan pa, Parañaque, halos lahat ng mga nandyan, puro-puro Bisaya. Ah, so ngayon, kapag umiyak, kapag umuwi sa lugar nila yan, ha, sabi ko sa inyo, ah, ay Diyos ko. Ako, di ko naman sinabi kung sinong may mali sa kanila. Either baka siguro nabili na ito ni Cynthia Villar yung lupa, tapos ayaw lang umalis nung mga nakatira. Siguro, nandoon na, nabili na niya, may mga saktong papeles siya. So, wala nang magawa talaga yung mga nakatira doon. Kasi meron nga tayong kasabihan dati, mga kababayan, according sa aking nabasa na sa law about sa lupa, na kapag nakatira ka pala ng more than 10 to 20 years, kailangan may share ka na. Kung ikaw yung nagbantay, halimbawa ako, si Kent, meron akong kalupaan sa probinsya. Ngayon, yung pinatira ko doon sa lupa na yon, halimbawa caretaker ng lupa, once pala na lumagpas ka ng 10 to 20 years na nanilbihan dyan at nagbantay, may share ka na pala. May mga ganyan, di ba, mga kababayan? Paki-comment nga, sino yung mga nakakaalam sa batas, yung mga abogado. Kung tama ba? Kasi ako nabasa ko at narinig ko din sa isang lawyer na kapag pala ikaw ay inatasan na bantayan mo yung lupa na yan, hanggat tumagal ka dyan, may share ka na pala. Ah, halimbawa ako, meron akong hasyenda. Ngayon, siyempre, meron akong patirahing pamilya doon na siya ang magbantay habang ako nasa abroad. Yun pala, kapag nakatira siya ng 10 taon, lagpas pa 10 taon to 20 years, may share ka na pala doon sa lupa na yun. Diba? So, ganun pala yun. Ah, yes, totoo, tenant ang tawag sa kanila, sabi ni Sir Daniel Garde. Oo, meron ka palang makukuha doon. Oo, kapag caretaker ka or ikaw yung nagbantay sa lupain na yon, meron kang share na pala hanggat umabot ka na ng 10 taon pataas. Oo, yun kasi ang nabasa ko sa batas. So ngayon, hindi ko rin alam kung sino ang may mali doon, kung si Cynthia Villar ba, or yung nagbantay doon na pinaalis, ayaw umalis. Oh, so yun ang nangyari.
Actually, mga kababayan, <clears throat> minteryo lang katapat niyan, <laughs> sabi ni Lice Classic. Oo. Alam nyo, sa totoo lang mga kababayan, CARP. Oo. Eh, actually, sa DENR, ganyan, di ba? O, minsan nga, pagka mga magsasaka sa Hacienda Luisita, kung naalala ninyo, di ba, pag mamay-ari ng mga Cojuangco yan, di ba, yung sa Cojuangco, binibigyan nila ng share yung mga nakatira doon sa hacienda, may pagtagkanya-kanya na silang lupa. Ah, kasi nangyari noon nagkakagulo, 'di ba? Maraming masakir sa Hacienda Luisita dahil sa maraming magsasaka na nakikipag-away. So bagkus, meron pala talaga silang share doon sa loob ng ilang taon silang nanirahan. Kami 65 years na lupa inalagaan up to present, sabi ni Ma'am Linda de la Vega. Oo, kaya sabi ko sa inyo mga kababayan, kayo na lang pong humusga kung sino ang may kasalanan, si Cynthia Villar ba or yung mga nakatira doong magsasaka. Either si Cynthia Villar, siya talaga ang may rights, o dito Agrarian Reform Program kay Marcos Sr. Sabi ni Brain Bites Trivia. Actually, totoo yan. Marami pong nabigyan ni Pangulong Bongbong Marcos ng mga magsasaka na may sarili na silang lupa at share na nila at may titulo na. Yun ay nasa Agrarian Reform Law. Oo, so hindi ko na basahin dito yung about sa Agrarian Reform ha, kasi hindi naman tayo nangangamkam ng lupa. Naglabas lang <laughs> naman tayo ng video na kung saan hindi naman po natin hinisgahan si Cynthia Villar kung illegal ba yung pagbuldos niya or legal ba ang pagbuldos niya. Kayo na lang pong humusga at i-search nyo na lang po kung ano yung totoong pangyayari. Ako, shinare ko lang sa inyo kasi nakita ko lang talaga na himatay yung ale. Bumaliktad. Oh, di ko alam kung asawa niya yata yung ayun, CARP po yun. Ayan, o ibig sabihin po ng CARP or CARP. Ah, ito, malapit na may magigilit ng liig na vlogger, sabi ni Kamuti Moto. Actually, ako, aminin ko, magilit ako, pauwiin niyo muna. Ang tanong, kakauwi ba? Ah, ang tanong, luluhod ba si Sara sa harap ni BBM? Kasi maraming sabi-sabi ngayon mga kababayan na makakauwi daw si Digong kasi mag-reconcile, reconciliation daw si BBM sa mga Duterte. Ang tanong, luluhod ba ang mga Duterte sa harap ni BBM? Hindi naman po pwedeng si BBM ang luluhod sa kanila. Kaya bang gawin ni Sara lumuhod sa harap ni Marcos? Di ba? Gusto ni BBM magkaisa. Not only for Duterte but also the Liberal Party. Yung mga kaaway ni Marcos. Gusto niya yung mga Aquino. Gusto niya makipagbati. Kasi ayaw nga niya ng gulo. Kaya nga unity eh. Pagkakaisa. Ang tanong, luluhod ba si Sara sa harap ni Marcos? Makauwi si Digong. Pag hindi lumuhod si Duterte kay Marcos, hindi siya makakauwi. Oh, Comprehensive Agrarian Reform Program. Ganon yun, Ma'am Jana Calunia. Oh, di ba? So yun lang ha, mga kababayan, yung reaksyon natin kay Cynthia Villar. Oh, speaking of